Opo. Okay. Eh ito ho, pati ang inyong misis eh nakakaladkad daw ngayon. Nasa isang, saan ho ba siya? May connected sa isang insurance company at ang
Yung insurance company na yon ay may transaksyon sa mga Discaya.
may sa mga Discaya.
Opo.
Ah.
Ang hina naman ng nag-research na yun.
Mm.
Bakit po?
Nakakaawa. Alam mo, dyan lang pinalilitaw talaga. Bayaran na ang mga media ngayon eh. Hindi man lang nila tiningnan yung aking asawa ay isang independent director. Hindi man lang nila ni-research ano bang ibig sabihin ng independent director.
Mhm.
Ang independent director ay hindi ka magko-qualify kapag ka ikaw ay may kamag-anak do sa may-ari.
Mm.
<laughs> At kung ikaw ay may-ari, halimbawa meron kang pag-aari doon at meron kang kakilala sa mga namiminuno doon at nagpapasya lahat doon.
Mm.
Hindi ganun ang independent director. Dapat independent ka. Ang katungkulan mo lang, i-protect yung minority shareholders at saka paminsan-minsan humahatol ka sa good governance, yung objectivity ng kanilang pagpapasya.
Mm.
Pero kahit kailan, wala kang pagmimay-ari doon, wala kang kinalamanan kung sino man yung mga may interest doon. Ganun po yung independent director.
Mm.
Ngayon po, kung halimbawa sasabihin nila na dahil may mga contractors na nagpasya na kuhanin na serbisyo ng kinasasangkutan na insurance, eh tingnan po niyo yung mga sasakyan ninyo, sa baka kasi covered, baka ang nakuha po niyo yung third party liability po o kaya ano eh, baka yung pong pinag-uusapan nating insurance. Ibig ba sabihin pati mga sasakyan niyo may problema na rin?
Mm. So ang binabanggit po ngayon, bagamat yung independent director ipinaliwanag nyo na, ang dating po ngayon sa publiko eh conflicted po kayo.
Yun po yung gusto nilang palabasin. Pero palagay ko naman sa pamamagitan po ng mga programang katulad ninyo, ay papaliwanag kahit unti-unti, mahimasmasan po yung mga nag-iisip ng kung ano-ano. Lalong-lalo na yung merong motibo rito.
Mm.
Meron kami kasing nakitang koneksyon sa mga naninira na yan. Siguro sa mga susunod na araw, eh, ibubulgar din natin.
Mm.
Dahil nga ang kagustuhan lang nila ay makapanira kahit sa anumang paraan. Hindi man lang nila isasaalang-alang na wala namang koneksyon yung pagiging independent director ng aking may bahay.
Mm. Oo. At saka nga ho kung lahat na lang ba ng nakatransaksyon ng mga Discaya pag naungkat eh masama.
At saka bakit Discaya lang ba yung, sila lamang ba yung na-cover kaya ng mga bonds nila o kaya ng surety bonds?
Ganon ho yata. Oo.
Eh? Wala na bang ibang contractors <laughs> na kumuha ng mga serbisyo ng mga insurance companies?
Ayun na nga. No.
Hindi, saka meron pa isa akong tanong doon. Kung hindi ko kasi na-research ito eh, no? Senator, yung po bang mga lahat ba ng mga projects ng mga Discaya o kaya lahat ba ng mga properties nila eh isang insurance company lamang, itong insurance company that where your wife is an independent director ang kanilang kinuha?
Oo.
Hindi ko alam, Katunying. Siguro dapat sila yung magsiyasat niyan sapagkat napakaraming insurance company dito sa ating bansa.
Mm. Ang dami talaga. Okay. Isa pa, Senator, yung witness na humarap, si yung Marines, si Orly Guteza, may natatrack nyo pa kung nasaan? May communication pa kayo?
Hindi ko siya nakakausap eh. Ang nakakausap niya yung mga talagang mga taong pinagtiwalaan niya bago ako makakausap niya.
Mm-hmm.
At ang pagkakaalam ko, kinupkup siya ng kanyang tropa dahil sa aking pagkakaalam, yung mga Marines, eh may nagtatangka na rin daw sa buhay niya, kaya yun ang pagkakasabi sa akin ng mga emissaries.
Sa Marines. Oo. Mm-hmm. Opo. Nung una kasi eh, ayaw siya ang tumanggi mismo eh, di ba, ng security na handa namang ibigay sa kanya, pero siya tumanggi.
Noong una kasi nakasaad sa kanyang salaysay mismo, na gusto niya ring magbakasakali na masailalim sa Witness Protection Program. Nagkaroon lang ng siguro, ewan ko, nung nakikita ko kasi nung magkatabi sila ni Secretary Boying, eh, hindi ko alam, naririnig niya siguro yung pinag-uusapan dahil nandun siya sa tabi.
Mm. Mm.
Katabi ni Secretary Boying yung Alcantara at saka yung Bernardo.
Mm.
Magkakadikit sila. Bago matapos ang hearing, ayaw niya nang magpa-cover eh.
Oo. Ba't kaya?
<laughs> Basta sabi niya, ayoko na po.
Aha. Bigla umayaw ah.
Nagtaka rin ako kasi nakasulat ko sa...
<laughs> Oo.
Bigla siyang umayaw. At pati yung protective custody ng Senado, sabi niya, wag na po kanya, ayoko na po mang abala tao, sabi niya.
Wag na rin. Oo.
Total, kaya ko na po protection na ng aking sarili, sabi naman niya.
Pero sa pagtaya ninyo, credible witness ito, Kadante?
Credible witness ba?
Sa nakita ko na at sa aking karanasan bilang trial lawyer, Katunying, Ka Jerry, credible na credible itong tao ito.
Mm.
Kaya nga pinipilit na butasan eh.
Mm.
Eh, isip-isipin mo, eh, akala mo eh, siya pang kumasangkapan ng pagnonotaryo at parang siya pang nameki ng notaryo. Saan ka naman nakakita ng ganitong klaseng mga pagpaparatang na imposible naman.
Mm.
Bago lang po natin puntahan yung notaryo, Senator. Meron po bang mga nabanggit sa inyo itong si Guteza na halimbawa video o picture na pwedeng magpatunay o kaya mga kasama niya na pwedeng mag-corroborate sa kanyang mga statements?
Tinanong ko nga sir dyan eh, dahil meron siyang sinabing thread eh.
Mm.
Sabi niya, umalis na po ako sa thread nung magpasya po akong gawin ito kasi nahihiya po ako sa mga kasama ko. Ang usapan kasi namin, kung lalabas ako, ay magkakasama kami.
Mm.
Yun ang kanyang binanggit. Kaya lang po dahil ang dami pong dapat na isipin, sabi niya, nagpasya na po ako na ako na lang muna po para wala na pong maraming ma-involve, sabi niya sa akin.
Mm.
Yung pong tungkol naman sa notaryo. Paano raw po ba nagpanotaryo to si Guteza? Pumunta siya doon sa opisina ng notaryo publiko?
Pumunta siya at ganito yan eh.
Mm.
Ang nakita ko, doon sa notarial details nung nagnonotaryo na abogada, doon sa Ermita ang opisina niya.
Opo. Mm. Opo.
Ngunit parang meron siyang ano eh, parang meron siyang parang branch eh.
Mm.
Naandun sa may Villaruel Street sa Pasay City.
Oo.
Oh. Kinunan pa nga niya ng ano, kinunan pa nga niya ng litrato eh, yung lugar eh.
Mm.
Hmm.
O eh nakalagay doon sa notaryo eh, notaryo publiko 24/7.
Mm.
Oo.
Saan ka naman nakakita? Ikaw ba ka Tunying, ka Jerry? Kung ikaw ba'y nagnotaryo 24/7 ba? Hindi ka na ba natutulog?
<laughs> Hindi kaya, kaya hindi niyo ba na i-consider yung scenario na baka hindi talaga yun yung abogado, baka staff lang niya yung
Mm. Gano'n naman karaniwan.
gano'n naman lagi eh, 'di ba? Pag pumunta nga, hindi pa nga ako nakakita ng aktual na abogado pag nagpapanotaryo ako eh. Pasensya na kayo. Eh, yung mga maliit ang transaksyon lang nung araw. Mm.
Ang karaniwan, ganon. Ay ito, lalo na ito, nakita ko eh.
Mm.
Oo.
Dahil parang isang nasa gilid lang ng kalsada eh.
Mm.
Oo.
Samantalang dun, yung talagang opisina niya, makikita mo sa notarial detail, nasa Ermita. Pero ito, bakit nando sa Villaruel Street?
doon sa Pasay City. Sa makatuwid, ginagamit niya yung lugar na yon, nag-assign siya ng isang staff doon o sekretarya kaya, makapalang tao siguro doon.
Oo.
Abay, doon lamang doon sa nakita ko yung book number niya, book number 8 na eh. Ibig sabihin talagang trabaho nila talaga magnotaryo. Para maramihan ito talaga.
Mm.
Opo, opo. Okay.
Eh hindi ho kaya babaliktad itong witness na ito?
Ayun.
Ano yung tanong niyo?
Hindi ho kaya bigla na lang pag ano eh bigla bumaliktad naman at mag-recant ng kanyang mga sinabi.
Hindi ako naniniwalang babaligtad yun. Nakausap ko eh.
Mm.
Mm. Okay.
Tingin niyo maninindigan ito sa kanyang sinabi at hindi maaabot ito ng kabilang partido?
Sa palagay ko, dahil matibay ang kanyang pagpapasya, yun ang lamang una kong makita yan eh. Dahil hindi naman ako nagtagal, nagmamadali nga ako, kailangan humabol ako doon sa session namin.
Mm.
Pagkabasa ko nung kanyang statement, mabigat ito kako, kaibigan, at dito ay nagpangalan ka na nung talagang maring kapuntahan ng lahat ng ito. Talaga bang pinagpasyahan mong mabuti ito? Kagaya po na sinabi ko, sir, sabi niya, kalang-alang na po sa bansa natin, sabi niya. O sige ka ako, dahil sa ako naman ay nagmamadali, pasensya ka na. Isa lang ka ako ang hihilingin ko muna sa'yo. Kailangan naman mapanotaryo, kahit paano may konting semblance naman na talagang ito'y ginusto mo talaga.
Mm.
At pagkatapos, kung buo talaga sa loob mo, alas 9 kasi ang hearing namin, bago siguro mag alas 9, nakapasok ka na ako sa Senado. Yun lang ang binitawan ko.
Mm.
Mm. Okay. Eh sige, baybayan natin ang mga susunod na kabanata.
Okay.
Senator Kadante, salamat po.
Salamat po. Thank you.
Salamat. Salamat po.